Ano nga ba ang benepisyo ng brain detoxification, at paano ito gawin ng natural? Ang natural na detoxification ng utak ay kinakailangan para mapanatili ang mabuting kalusugan ng isip at paggana ng pag-iisip. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga partikular na natural na diskarte sa iyong pang-araw-araw na gawain, maaari mong mahusay na alisin ang mga lason, bawasan ang pamamaga, at pagbutihin ang pangkalahatang paggana ng iyong utak. Ang pagbibigay prioridad sa brain detoxification at pagpapatupad ng mga natural na gawi sa iyong pamumuhay ay makakatulong sa pag-aalaga sa iyong utak at pagsuporta sa pangmatagalang kalusugan ng isip. Ang pagsasagawa ng mga proactive na aksyon upang linisin ang iyong utak ay isang epektibong diskarte upang mapabuti ang iyong pag-andar ng pag-iisip, emosyonal na balanse, at pangkalahatang kagalingan. Narito ang mga natural na paraan para sa detoxification ng utak. Isa, panatilihin ang isang malusog na dieta. Pinag-aganya ng pagkain ang utak ng tao, kaya dapat laging tumutok sa pagkain ng malusog. Isaalang-alang ang mga pagkaing mayaman sa antioxidant tulad ng mga berry, madahong gulay, at mga almendres. Iwasan ang mga naprosesong pagkain at palitan ang mga ito ng mga organic, natural na pagkain. Dalawa, regular na ehersisyo, gaya ng meditation and mindfulness practices. Ang pisikal na aktibidad ay nakikinabang sa katawan at tumutulong sa paglilinis ng utak, pag-alis ng mga lason at pagtaas ng paglikha ng mga neurotrophic na sangkap na nagtataguyod ng kalusugan ng utak. Linisin ang iyong isip ng natural. Ang mga pamamaraang ito ay nakakatulong na bawasan ang tensyon, pataasin ang pagpapahinga, at pagbutihin ang focus at konsentrasyon. Tatlo, kumuha ng sapat na tulog. Sa panahon ng pagtulog, ang glymphatic system, isang waste clearance pathway sa utak, ay nagiging lubhang aktibo, na naglalabas ng mga nakakapinsalang lason. Dapat kang makakuha ng hindi bababa sa 7 hanggang 8 oras ng mahimbing na pagtulog bawat gabi. 4. Pamahalaan ang antas ng stress. Ang stress ay may malaking epekto sa ating utak. Pinakamainam na palibutan ang iyong sarili ng isang positibong kapaligiran. Maaari mong isama ang yoga, pagmumuni-muni, malalim na paghinga, o anumang iba pang aktibidad sa iyong pang-araw-araw na gawain na nagpapasaya sa iyo at walang stress. Conclusion, sa pamamagitan ng pagsasama ng mga malusog na dieta, ehersisyo, pagmumuni-muni, at mga kasanayan sa pag-iisip, naalis ang mga lason, nababawasan ang pamamaga, at napabuti ang paggana ng utak. Ang pare-parehong pagsasanay ay humahantong sa isang mas malinaw na pag-iisip, nadagdagan ang katatagan ng isip, at pinahusay na pagganap ng pag-iisip.